Importante to kasi kailangan mo mag-practice na hindi ka nakatingin sa camera. Kasi problema ko palagi pag gumagawa tayo ng content, tigilan mo yan ba?
Okay. Mm-mm, tigilan ko to.
Tsaka wag mo hawakan leg ko. Ganyan lang, usap tayo.
Leeg ba yung batok yan eh? <laughs> Ito ang leeg.
Mm. So, ito yung magandang podcast, Harapang Podcast.
<laughs>
Oo nga, Harapang Podcast nga to, Mi. Harapang Podcast kasi nga, harap-harapan tayo nag-uusap, di ba? Kasi ikaw, hindi kita nakakausap ng matino. Ito yung part na mapapractice kita na
Hindi ba ako nakakausap na matino? Ka- Kailan na ba ako nakausap na matino?
hindi ko talaga alam eh. O, sige, tapos tumingin ka sa mata ko.
Game.
Ayan, gusto ko nag-uusap tayo ng ganito.
Kinikilig ako. <laughs> Kinikilig. Kinikilig ako.
<laughs> Okay, pag-uusapan natin ngayon, anong pag-uusapan natin? Yung binyag ng anak natin.
Okay.
Iusapan natin yung binyag ni...
Ay, wait lang.
Oh, wag kang tumingin sa camera. Ano sabi ko sa'yo?
Hindi nga. Hindi nga, ito nga. Ito na yung matagal hinihintay na tao. Kasi sabi nila, hindi daw tumitingin sa'yo pagkausap kita.
Hindi ka nga tumitingin sa mata ko.
Ngayon, gagawin nating O A to. Magtitinginan talaga tayong dalawa, okay?
Oo nga.
Game.
Ito na yung part na pwede mo ko maka... Oh.
Wait lang, baka sumabog. Dapat ganito lang tayo, oh.
Ah.
Ah.
Sige. Tapos, wag na wag kang tumingin sa camera.
Mm-mm.
Tumingin ka lang sa akin.
Mm.
Okay? Game.
Mm.
So, ang pag-uusapan natin ngayon, ano yan?
Tungkol sa binyag ng anak natin.
Very good.
Mm.
So, ikaw magkukwento ngayon sa akin.
Bakit ako? Dapat tayong dalawang.
Oh, ano yung kukwento natin sa mga tao tungkol sa binyag ng anak natin?
Ang ikukwento natin ngayon ay yung nangyari kanina.
Oh, nangyari kanina.
Ang totoo niyan, guys, hindi talaga dapat matutuloy yung binyag. <laughs> Kasi tinopak si kumpare. <laughs> Hindi ako kumain ng gusto niyang pagkain. <laughs>
<laughs>
Nagtupak-tupak. Ayun, natulog. Paggising, okay na. Pero ito talaga yung point natin. Pumunta tayo sa, ano kanina, sa simbahan. Nabinyagan na yung anak natin.
Ah.
Next month, magba-birthday na.
So, i-explain natin sa mga tao bakit
Kung bakit kailangan binyagan. <laughs>
bakit tayo nagpabinyag na wala yung mga ninong. Kasi maraming nagtatanong bakit.
Ah, good idea, ayan.
Kasi ang daming nagtataka bakit tayo nagpabinyag na wala yung mga ninong doon. Dalawa lang yung dinala nating ninong at ninang doon eh. Si Matt lang at si ate. Nagrepresent lang tayo ng ninong sa anak natin.
Hmm.
Kasi nga, yung birthday is isa-separate natin sa binyag.
Oo.
Dahil nga ulan ng ulan. Katulad ngayon, oh, lakas ng ulan.
Hindi, ang totoo kasi niyan, ano, baka kasi dun sa venue is umulan. Baka mabasa yung mga ninong at ninang. Kaya nag-separate lang tayo ng ano, binyag at birthday.
Uh,
Sa mismong birthday party, doon na, na lang gaganapin yung pinaka-party ni Sophie. Hindi na tayo nag, ano, imbita ng ninong at ninang kasi nga, baka, ano, maulanan sila, nakakahiya, di ba? Baka mabasa.
ang lakas nga ng ulan eh.
Kaya nga, di ko nga naririnig, ano ko.
Kahit nga tayong dalawa, di ba, di tayo nagkakarinigan, kaya kailangan natin lakasan yung mga boses natin para marinig tayo.
Mm-mm.
So, ngayon, first time natin gagawa tayo ng video na hindi tayo nakaharap sa camera.
Mm-mm.
Pero i-explain natin sa mga tao yung nangyari sa binyag ng anak natin.
Oo.
Ah, okay.
Ayun yung ano nangyari, wala tayong tulog, o pati si Sophie tulog all the time, di ba?
Ah.
Ayun lang naman eh.
Ah, tapos sa mga ninang at ninong, pasensya na po kayo lahat kasi ano, um, kailangan lang talaga natin na ibinyagan na yung anak natin as, as soon as possible.
Oo. Tsaka guys, ang dami naming naging ano, na, ang dami natin naging problema dun sa ano niya, yung mga paper. Kasi nga na late register tayo, dami nating inayos.
Ah, yung sa birth certificate niya na ano tayo, na late tayo doon. Ang lakas ng ulan, so siguro ilang minutes na ba yan, Matt? Four minutes na daw eh. Explain na lang natin pag wala ng ulan. No? Ang lakas talaga ng ulan. No?
Kaya nga eh.
So yun lang ang update namin sa ngayon.
Ayun yung ano natin, yung s- ano natin, yung yung update natin kung bakit hindi naisama yung mga ninong at ninang, di ba?
Ah... Uh,
Kasi ano nga, ayaw namin maka ano abala. Syempre ninong at ninang dapat ano yun eh, special yun, di ba? Kaya hindi na namin dinala kasi nga baka maulanan. Tas ang aga pa, di ba? Doon na lang sa birthday na lang ni Sophia natin gaganapin yung pinaka-party, no?